Hindi ko kaya, kung dito ako sa Pilipinas magwo-work, parang 8,000 a month. Yun yung swelduhan pa ng time na yun eh.
Kulang, kulang na kulang.
Kulang na kulang magpalaki ng baby on your own. So parang naka-mindset na ako na single mother ang mangyayari sa akin kasi hindi pa nga siya ready. Pero nung umuwi ako, nakita niya yung anak niya, hindi na kami binitawan. Nagpakasal na kami. Actually, yung binyag ni Gerard tsaka yung kasal namin sa West, it all happened in one day. Tapos bumalik na naman kami ni Gerard sa UK.
Ito yung time na gusto mo ring magtrabaho na sa UK.
Opo. Nung time na yon, yun ang dapat na nakarating ako ng UK, pero in the form of tourist lang sana. Kaso na-decline yon dahil nung una, wala naman daw akong sapat na pera para mag-tourist. So, decline siya. At doon din po, yung apply ulit ako ng visa, pero fiancé visa. So, parang decline na naman dahil nung una, sinabi mo, wala kang kilala, magtuturist ka nga.
Decline.
Tapos ngayon pala, bigla kang may fiancé pala doon sa lugar na yon.
May asawa na oo.
<laughs> Oo.
Oo.
So, na-decline na naman. Mhm.
Na-blacklist ka ba dahil doon?
Nung nandito na sila sa Pilipinas, nung umuwi na sila noon, at saka ako na-blacklist kasi talagang sobrang kahirapan namin.
Dahil?
Ako naman ang lalabas ng bansa para mag-caregiver sa UK. So doon ako na-blacklist kasi sabi ng consul, ba't ka pupunta ng ibang bansa samantalang nandito yung pamilya mo?
Nandito ang family mo.
So parang walang reason. So na-blacklist ako dahil parang sa punta na blacklisting.
10 years blacklisting. <laughs>
Wow!
Oho.
Yes.
O parang hindi ka pinapaalis talaga ng bansa, no? Parang gano'n ang nangyayari, ano?
Oo. Pero ano po yun, nakabuti po yung pag-blacklist namin. Parang tingin ko nga, lahat ng pagba-blacklist namin, lahat ng mga masalimuot na dumaan sa buhay namin, yun pa ang nagdala sa amin sa tagumpay.
Correct. Pero gaano kahirap ang buhay niyo noon?
Nung mag-asawa na kami?
Kaya naisipan mo mag-caregiver, oo.
Yes po.
Actually, totally zero.
Wala, oho.
Wala talaga.
Nabenta yung kotse namin, yung bahay namin, nailit na yung, maiilit na, hindi, yung isa maiilit na, binenta na namin ng tuluyan.
Yung bahay namin na nailit na ng bangko. Oo.
Kasi wala talaga. Tapos yung bahay na tinitirhan namin, parang lupa ng parents ko yon. Tapos tinayuan namin ng bahay na simple lang.
Tahian, ginawang tahian, nalugi din.
Ginawa namin tahian, oo, na nalugi. Kaya bumalik uli kami sa construction. Pero talagang yun yung time na hindi mo alam.
So, may construction nga kami, wala naman kaming project noong mga time na yon.
Yes.
Ang hirap makahanap ng project, ang hirap sumali sa bidding.
Nangungutang ka kung saan-saan. Walang-wala talaga kami. Sabi ko, sige, kasi nagtatrabaho ako noon sa John Robert Powers as an English teacher. Punta akong Singalong. Kinukuha ko yung pera. Eh, umuulan talaga nung time yan, di ba, Ondoy? Eh, baha na sa Singalong. Naglalakad ako. Alam niyo, parang sa pelikula na naglalakad ka na tumutulo luha mo. Parang awang-awa ka sa sarili mo. <laughs> Oo.
Kung paano ko ipasa sa uli yung inutang mo, yun ang pinakamahirap sa lahat eh. Kung paano mo gagawa ng paraan.
So inaaway na kayo ng mga naniningil.
Actually, nung nangutang kami sa, may mga friends kami na yun yung malaking tulong na pinautang kami. Pero alam din nila kasi contractor din sila. Yung pinautang sa amin, parang pakikiusapan mo na, ate, baka pwede sa susunod na ano. O sige, walang problema. Very maluwag naman.
Mabait naman sila.
Doon yung parang medyo ginhawa, no? Pero yung, syempre yung sa bangko, yun yung wala kang magawang paraan. O yung kotse namin na binili, second hand na nga lang namin binili.
Hinatak pa.
Yung, hindi, yung si, ano, si, hindi, yung isa, yung kotse natin ngayon, yung iniwan na natin.
Global Dominion. Ah, si Adventure.
Si Adventure. Oo, inutang namin yun. Parang 12,000 per month ang monthly amortization niya. Hirap pa kami noon, Buuin.
Bayaran.
Kasi di ba pag nagpalya ka, may interest pang ipapatong. So yun yung parang ginagapang namin yung sasakyan na yun na ano kasi ang hirap na walang kotse tapos apat yung anak namin, hindi namin alam kung paano. Eh siya nagtitinda ng bubong noon time na yun. So ito yung sasakyan na yung kinukwento ko sa interview namin na minsan nagpapalya kami sa 12,000 per month, yung monthly amortization niya.
Sa Pinas. Na hindi namin mabayaran halos.
Tapos sa buhay namin itong kotse na to, nandyan yung mga anak ko nasa likod, tapos yung mga daddy nila nandito sa harap.
Parang bahay na rin namin to, bahay walking house.
Bahay namin to.
Oo.
Kumbaga, pag nagsa-site inspection kami, dito na rin namin kasama namin yung mga bata, tapos dito na namin tinitimpla yung gatas, dito kami nagpapalit ng diaper, kulang na nga lang kung may paliguan, dito na rin kami maliligo.
Kasama namin yung mga bata. Well, yes. Oo, sobrang ano, madami nang nag ano na baka pwedeng bilhin. Kahit anong presyong ibigay sa amin, hindi namin binebenta tong adventure.
Nahatak lahat, naibenta namin lahat at nagko-commute na lang kami.
Ito ang naging kasama namin sa hirap at ginhawa.
At nung nakabili kami, ito na ang naging umpisa namin, parang dito na kami naging lumaki na.
Hanggang sa lumaki na lumaki yung business.
Yes.
Dala nyo to.
Yes. Actually, yung mga upuan niyan, yung mga wires niyan, lumalabas na nila. Pina-reupholster ko pa yan.
Dapat ano, gawin ng ano, artwork to.
Yes.
No? Naka-display na lang as an artwork.
Yes. Pina-re